Sino nga ba ang aktor na ito na dating kasakasama ni Vic Sotto noon sa pelikula? Totoo nga bang wala siyang utang na loob? Matatandaang napagkamalan itong pulubi, matapos may mag-post sa social media ng kanyang litrato, ngunit wala raw itong katotohanan at nagpa-picture lang sa kanya ang empleyado ng sikat na store. Ipinost na raw nito online na namamalimos siya kaya naman galit na galit siya sa naturang babae. Siya nga ang dating aktor na si Bayani Casimiro Junior, na gumanap bilang Prinsipe K sa dating sikat na sitcom. Siya rin ang humiling na mawala na sana ang isa sa T V J ngayon, kaya naman samot-saring pambabatikos ang natanggap niya sa kanyang deleted post. May mamamatay isa sa T V J soon, deleted post ito. Kahit burado na ang nasabing post, marami ang mabibilis ang kamay at na-screenshot ito. Bukod sa naturang post, may iba pa siyang mga post sa kanyang Facebook laban sa T V J, ang E B, plastic matagal ko silang kasama, magne-Netflix na lang ako kesa manood ako ng E B kapag initsa puwera ka na, dun ka na sa kabila, saad nito sa kanyang mga post. Base sa naging post nito ay tila initsapwera siya ng T V J kaya ganon na lamang kasama ang kanyang loob sa mga ito, ngunit ang hindi matanggap ng mga madla ay nang pagbantaan niya ang T V J, at sinabing isa sa kanila ay mawawala, dahil wala naman raw ni isa sa mga ito ang nasa ospital o may sakit. Ang gusto rin malaman ng marami ay kung anong malalim na dahilan nito para sabihin ang mga ito sa T V J. Bakit? May papatayin ka isa sa kanila? O may alam kang tao na papatay sa kanila? Tanong ng vlogger na si Cris Ulo kay Casimiro. Ang hindi matanggap ng Dabarkads ay nakasama si Casimiro ng T V J ng isang dekada. Wala raw itong utang na loob sa mga nakasama niya noon sa industriya ng showbiz. Kung masama raw ang ugali ng T V J gaya ng sinasabi niya, ay hindi niya ito matagal nakasama. Siguradong naging kaibigan daw talaga ng T V J si Casimiro sa tagal ng pinagsamahan nila, ngunit ang nakakalungkot daw ay ganito ang binabalik sa kanila ni Casimiro. Mas malala pa raw ang ginagawa nito ngayon sa nagpost sa kanya sa Facebook, at sinabing namamalimos na siya dahil below the belt na raw ang mga sinasabi niya sa T V J.
Kahit burado na ang post niya patungkol sa pagkawala sa isa sa T V J ay may nakakuha pa rin ito, kaya ganun na lamang kagalit ang mga tao sa kanya, lalo na ang mga solid o legit Dabarkads.